Jema Galanza pinagtanggol si Ella De Jesus sa kanyang Kumu Live.
Kung gusto mo ng mga P V L updates and more volleyball contents, just like, subscribe and hit the notification bell para lagi kang updated sa ating mga bagong videos.
Kahapon, August twenty-eight, twenty twenty-three, nag-live si Jema Galanza sa Kumu. Sa kalagitnaan ng live niya ay may pinag-uusapan sila ng kasama niya at may sinabi siya sa mga taong nagbabash sa kanya at sa kanyang kasintahan na si Ella De Jesus. Ayon sa kanya, ay okay lang daw na siya ang e-bash at pagsalitaan ng masama ng mga tao, wag lang ang mga taong mahal niya. Ayon pa sa kanya ay wala nam daw ginagawang masama ang mga ito. At ang tinutukoy niya dito ay si Ella De Jesus. At sabi pa niya ay kung si Ella daw pinalalampas ang pangbabash, eh siya daw hindi. Siguro ay napika na rin siya sa mga sinasabi ng mga tao tungkol sa kasintahan niya kaya naglakas loob siya na pagsabihan ang mga bashers. Sa buhay natin ay may mga tao talagang kahit ano pang kabutihan ang gawin mo ay may masasabi at masasabi talaga. Pati ang mga taong walang kinalaman ay sinasali pa nila. Kaya minsan kailangan din nating ipagtanggol ang mga taong mahal natin. Ito ang mga sinabi ni Jema Galanza sa kanyang Kumu Live.
Oh, two hundred na kaya. Gusto nyo? Bili kayo.